Teacher, ang lalim naman yata ng iniisip mo.
Ako?
Oo.
Wala, may iniisip lang ako.
Ano naman yun?
Ano yun? Yung hinihintay natin nung Monday. Wednesday na ngayon. Kagabi na nga wala pa, di ba? So, yun ang iniisip ko.
Ay, ganun ba? Ako din, hinihintay ko yun. Oh, kamusta naman yung mga bata?
Okay naman yung mga bata.
Nakapamili ka ba ng school supplies?
Yes, nakapamigay ako. Nakapamigay naman tayo ng konting tulong na school supplies sa mga ibang bata na mas nangangailangan.
Wow, talaga?
Yung sakripisyo ng konti eh, ano naman siya, maayos naman.
Oh, ganun pala eh. Bakit parang ang lungkot mo?
Ako?
Oo, sambakol mukha mo eh.
Hindi ako malungkot.
We, talaga? Ba't ganyan itsura mo?
Gutom ako.
Ay, <laughs> pareho tayo. Gutom ka rin pala.
Sino ba naman hindi magugutom?
<laughs> Kala ko may problema ka.
Yun lang ang problema ko ngayong araw na to. Hinihintay ko yung mister ko eh. Wala pa siya.
<laughs> Kala ko nag-mental ek-ek ka na eh. <laughs>
Yes, nagugutom lang ako. Huwag mo akong alalahanin. Hindi ito mental chena. <laughs> Gutom lang to, kaya okay lang ako.
Sa bagay, mataas naman ang stress tolerance natin.
True. Yung stress tolerance ng teacher, hindi nyo matatawaran.
True, doon ka the best, madam. <laughs>
Well, <laughs> huli ka na. Umuwi na tayo.
Ikaw lang nga hinihintay ko, ang tagal mo eh.
Bye-bye!
O siya, see you tomorrow.